Na at sarap ng ano ng pinya nyo ha.
Thank you, sir. Thank you.
Sige, sige. Salamat. Sige, sige. So yun na nga guys, napabili tayo sa pinya ni Boss ano dahil napaka-fresh yung kanyang pinya at napakatamis, sobrang juicy talaga guys. Kaya napabili tayo sa kanyang tindang pinya. So, magkano pinya? Toy, magkano pinya? Yung maliit.
Boss, may malaki.
Hindi, wag yung malaki, yung ganyan lang size. Magkano?
seventy.
seventy daw to guys.
Tama ba?
Pwede pa i-slice kuya? May music, makapiright tayo. Tayo ngayon guys sa along the highway or Dalahican Road. Ayan guys oh. Ayan. So nakita tayo, may nakita tayo dito nagtitinda ng pinya, ayan oh. Kaya napabili tayo ano. At napaka-fresh yung kanilang mga tindang pinya guys. Oh, may langka pa, may avocado, may saging, may guyabano. Ayun, may ano ng saging. Ayan, laki ng langka. At dito tayo kay boss bumili. Ayan. Hindi natin pinya ay nagkakalaga ng seventy pesos guys. So fresh yung kanilang pinya kaya try natin tikman. Matamis ba yan, boss?
Boss.
Tawa, tawa si Shout out naman kay kay boss na nagtitinda dito ng pinya. Minsan doon kayo nakapwesto ano, ano boss? Tapos dito naman lumipat. Naalala niyo nung bumili kayo, bumili ako sa inyo ng langka, yung nakalagay sa ano.
Ay.
Ayan, ayan, naalala ko boss.
May YouTube channel po ba kayo?
Pa natin babayaran. Titikman muna natin guys bago tayo magbayad. <laughs> Tawa si boss. Ayan guys, titikman. Titikman natin oh, yung uh, pinya ni boss. Oh, ano ba to?
Ah, dito naka, hindi yata nakasagad ang inyong dali.
Ito na, ito na guys oh. Wow. Fresh na fresh ang pinya ni boss. Dito na yan matatagpuan sa Dalahican Road. Ayan, kung gusto niyo bumili, punta lang kayo dito sa Dalahican Road. At madali lang silang hanapin, ano. So try natin. Mm. Matamis na medyo may kunting asim. Masarap. Ang lalaki ng slice ni boss, dapat mga ganun-ganun pa. Ano boss? Kasi may bibigyan ako doon eh, mga kasamahan ko. Grabe guys, napaka-juicy.
Ito pangalan ng inyong sir?
Ano pangalan po ng YouTube channel niyo?
Lharz Jumao-as, Jumao-as T V. So guys, magbabayad tayo kay boss guys. Boss oh.
Medyo pinano natin ng konti, pina, pina-slice pa natin para marami siya, no?
Dami yan.
Sarap, sarap guys at napakaswabe. Sobra, sobrang fresh ng kanilang pinya at napaka ano, napaka juicy ano. Ayan, sa mga gustong bumili diyan, pumunta lang kayo dito sa pwesto ni Boss along the road, Dalahican Road. Madali siyang hanapin and then mayroong gasolinahan dyan, no. Thank you din, boss.
Ano nga po ulit pangalan ng YouTube channel?
Mapapanood niyo to pag na Jumao-as T V.
Ma?
Jumao-as T V.
Mawas.
Tinatanong ang ating YouTube channel at sa ang ating F B page, ang Jumao-as T V guys. Ayan ko naman sa kanila.